I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Wala talagang tatalo sa tambalan ng ating Donny at Belle Mariano dahil talaga namang patunay na sila nga ang phenomenal love team ngayon sa kanilang henerasyon. Dahil na nga rin ito sa kanilang mga projects at endorsement na sobra talaga silang in demand. Lalong-lalo pa nga guys sa kanilang mga teleserye at movies. Narito nga guys ang sabi ng isang bula na ayon nga sa kanya, no wonder it's not just their fans who are obsessed with them, but even their bashers. The success of HIH and Can't Buy Me Love on Netflix is insane. Kaya hindi nauubusan ng projects na kayo ang main characters eh. Congratulations, DonBelle. Narito nga guys ang patunay na kung saan ito ang Can't Buy Me Love ng ating Donny at Belle. Umabot na nga ng 1 million views o 54.8 million watch hours sa Netflix. Kaya naman talagang itong ating Donny at Belle ay hindi nga raw talaga pwedeng i-compare sa ibang pair. Talaga namang ang kanilang on-screen kiss ay masyado nga raw mahal ang rate dahil talaga namang aabangan nga ito ng maraming bablis. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.